Yun pong sinasabi ni Secretary Gatchalian na para hindi mahaluan makulayan ng politika, pinagbabawal ang mga pulitiko sa mga payout po na ginagawa ho ninyo. Ma'am, sa ngayon po naglipa na ano, senador na kumakandidato, incumbent sa lahat ng AICS at AKAP distribution na andun siya. Nandun siya mismo present, no? O, official po ng Kamara, congressman sa distrito, na andun po silang lahat, ma'am, sa kanilang ipinapakalat na mga video, sa kanilang mga Facebook accounts. Ano po ang inyong reaksyon doon, ma'am?
Well, of course, gaya nga po ng in-intimate ko in my previous interviews, Manong Ted, with you, lagi natin sinasabi na we value yung pong partnership ng DSWD with the different stakeholders. Kabilang po dyan yung mga legislators natin, yung mga mayor natin, yung mga governors. So, maaari po silang pumunta, mag-observe doon sa mga isinasagawa natin ng mga payout activities because these are their constituents. Ito po yung mga tao pinagsisilbihan nila. Ito yung mga taong rinirepresenta nila. So, maaari naman po sila magtungo doon to observe and make sure na maging maayos po yung mga isinasagawa natin ng mga payout activities. Nakakatulong din po sila doon sa pagtitiyak nga po, no, na may maayos tayo na venue, may maayos yung may security and natitiyak yung peace and order. So, yes, we welcome them to be there to observe. And of course, lagi lang nating pinapaalala na malinaw pong masabi na yung isinasagawa na payout activity ng DSWD ay programa ng DSWD at ang pondo ay galing nga po sa DSWD.
Pero ma'am, hindi lang po sila naandun to observe. We can see them nasa stage, may hawak na mikropono, bago mamigay po ng pera, eh naandun sila nagtatalumpati at yung iba nga pong kandidato ngayon, eh naandun present. No? So ang dating po, eh, yung pera, eh, naipamamigay dahil para bagang lumalabas na ito po'y galing sa mga politikong ito.
Well, with that, Manong Ted, lagi natin pinapaalalahanan ng ating mga field offices na tiyakin naman po, no, na hindi nga po magamit yung ating mga programa for other intent. And na meron din tayong mga panuntunan on that, on how to insulate our programs and services from political interferences.
Oh.
So, it's good na nababanggit niyo po sa amin so that we could again reiterate our guidelines, remind also our workers, no, to make sure na ito pong mga programa ng serbisyo na ating po pinapatupad ay hindi nga po mahahaluan ng kung ano pang mga
Opo.
Mga activities that would further or that would advance the political agenda of some
So ma'am, gaano po diyan kaseryoso ang kagawaran? Kasi sabi po ni Sec Rex Gatchalian, hindi pinapayagan ang mga politiko na sila mismo ay nandoon sa pamimigay ng pera to avoid giving the impression that the cash aid came from the politicians. So di ho ba't nagkaroon nga <laughs> dati ng suntukan pa dito sa isyong ito, di po ba? So gaano po kaseryoso dito ang kagawaran kasi mukhang iba pong aming napapanood ngayon na ipinapangalandakan ng mga kampo ng mga politiko.
Well, of course, we're very firm in our position, Manong Ted, na kinakailangan talagang i-insulate natin yung programa ng DSWD and maabisuhan o ma-inform yung ating mga clients and beneficiaries na yung pong tinatanggap nila ay galing nga po sa DSWD. That has always been the position of the department. At lagi nga natin sinasabi, no, that we are promoting active citizenship. That's part of empowering our beneficiaries. We provide them the information. The information is vital kasi for them. No? So pag nalaman nila na ito pong mga tinatanggap nila ay galing sa DSWD, then their decisions come election period will not be influenced, of course, by what other individuals could be saying.
Pero opo. Pero ngayon, Ma'am Irene, Opo, ang problema, Ma'am Irene, kasi yung mga tarpaulin ng mga politiko sa buong lugar, punong-puno ito ng mga mukha at mga pangalan nila doon. Ang DSWD ho ba walang panuntunan ay pagbawal ito?
May panuntunan po tayo dyan, Manong Ted. In fact, we've reminded our field offices ano, na dapat yung pong mga payout activities natin, yung mga tarpaulins na ipinapaprint nila, dapat ang nakasaad lang po dyan ay yung nga pong pangalan ng activity, yung date, at yung venue. And of course, it should just carry the logo of the DSWD and the Bagong Pilipinas logo. So again, we'll just make sure, no, to reiterate this policy doon po sa ating mga field offices. And we'll closely coordinate again with our partners, with our stakeholders, and remind them, no, na dapat nga lang po yun lang pong mga nasa panuntunan natin ang dapat pong masunod.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.